Ay nako, nabubuwisit po ako, naaasar ako kasi ang dami kong binigyan ng lucky numbers. Hindi naman po tinayaan, di ba? Nakita niyo yung post ko. Hindi po nila natayaan, nakalimutan daw, may ginawa, nakatulog daw, yung iba naman, inutusan daw ng may ginawa daw sa trabaho nila. Naku po, sayang ano po. Minsan-minsan lang po tayong tatama, minsan-minsan lang po tayong mananalo, hindi pa tinayaan, nakakalungkot. Pero dapat po maging masaya tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo po sila. Dahil alam ko may mas magandang biyayang nag-aantay sa atin. Katulad ngayong gabi po, ngayon po ay August three, bukas po August four mga kalaki. Ano po, magbibigay po tayo ng mga lucky numbers uli ah. Pag binigyan kita ng lucky numbers ngayon, alagaan mo po mga kalaki ha. Huwag niyo pong bibitawan agad, okay? Kaya sa mga hindi po nakakasali sa private consultation dyan, na hindi ko po natututukan, kasi private consultation po yung natututukan natin, pero nagbibigay tayo ng mga lucky numbers tulad po nito, di ba? Gusto ko kasi mabigyan kayong lahat. Sa mga hindi ko pa nabibigyan dyan, huwag po kayong sumuko na mag-chat, maniwala po kayo sa akin, mapapansin ko rin po yan. Okay? Kaya sa mga gustong subukan ng lucky numbers namin, mag-follow na po kayo ngayon. Dapat po naka-follow at nagsishare po ng video kasi dun ko po ako tumitingin mga kalaki, chinecheck ko. At sa mga nabigyan ko po at sa mga napanalo namin, congratulations po. Legit na legit po na dito po may mga nananalo araw-araw. Yung six digit lucky numbers, ayan po sa taas mga kalaki, okay? Tayaan nyo po yan. Pwede po yan sa lahat ng six digit. Bibigyan kita ngayon ng lucky numbers kung makakapag-antay ka. Tara po. Ingat po, ingat, ingat.